Ito pa po ang pinakamasakit at nakainsulto. Ito pong D E N R Freedom Information Manual. Hindi ko alam kung kailan nilabas ito. Na kung saan ipinagbabawal ang D E N R na magbigay ng impormasyon tungkol sa mga nag-apply ng E C C at mining. God damn. Is this of national security concern? Kaya bawal sa inyong Freedom of Information Manual, bawal kayo magbigay ng impormasyon tungkol sa mga nag-apply ng E C C at mining permit.
As a Bol-anon and Davaonon, but most of all, as a Filipino, I am deeply grateful. And uh, kalimutan ko pala banggitin, Madam Chair, yesterday, I uh, was also invited by uh, the good Secretary of uh, D E N R, uh, Secretary Loyzaga, to join his team. Uh, nag-inspection rin kami doon sa uh, Mount Apo Nat- uh, National Park. Uh, kahapon lang po. Uh, yun lang, Madam Chair. That's all. Uh, thank you.
Thank you, Senator Bato de la Rosa. We now recognize Senator Raffy Tulfo.
Thank you, Madam Chair. Ang D E N R, ang ahensya ng gobyerno na natasang pangalagaan at bantayan ang ating kalikasan. But because of recent events, lumilitaw na ang D E N R ay isang ahensya na matatawag kong bantay sa lakay, turo-turo style. Bakit po turo-turo style? Nagtuturoan. Kapag kami po ay tumawag sa D E N R para mag-usisa, mag-imbestiga tungkol sa mga illegal structures, tungkol sa mga paglapastangan sa ating mga kalikasan, nagtuturoan. Ito pa po ang pinakamasakit at nakainsulto. Ito pong D E N R Freedom Information Manual, hindi ko alam kung kailan nilabas ito, na kung saan ipinagbabawal ang D E N R na magbigay ng impormasyon tungkol sa mga nag-apply ng E C C at mining. God damn. Is this of national security concern? Kaya bawal sa inyong Freedom of Information Manual, bawal kayo magbigay ng impormasyon tungkol sa mga nag-apply ng E C C at mining permit. Unang lumabas itong kalokohan sa Bohol, Chocolate Hills. After my exposure, nakatanggap ako ng maraming sumbong tungkol sa paglalapastangan naman ng kalikasan sa Digos, Davao. ninety-seven na mga structures na naitayo doon. Out of those ninety-seven, there are few na na-issue ng E C C. But marami doon ang hindi pa. At patuloy pa rin nagpapatayo ng struktura. At nang tumawag po kami kung anong gagawing hakbang ng D E N R, we were told, bigyan daw ng two years palugit para pagdesisyonan nila kung isasara ba ang dapat isara o hindi isara ang dapat hindi isara. Again, hindi ho ba kabalastugan na naman yan? Now, meron naman po ako natanggap na sumbong sa Bohol pa rin.
Ito po ang isang shipyard na kung saan nineteen hectares po ng mangroves ang sinira para mapagpatayo ng shipyard doon. Now, alam ko na ipinagbabawal ang pagputol ng mangroves base po sa Republic Act noong nineteen ninety. Pero bakit po pinayagan ang pagpapatayo ng isang shipyard sa Bohol? Bakit po nabigyan ito ng E C C? Ngayon, magkaharap-harap tayo. Sana wag ko kayo magturo-turuan. Dahil it will be an insult to us here, senators, na in front of us, magtuturuan pa rin kayo. And I'm happy na nandito si Secretary Yulo Loyzaga, na I'm sure yung mga katanungan ko, namin, tungkol sa paglapastangan sa ating kalikasan ay masasagot na maayos. Black sand mining sa Zambales. Nung last budget hearing, Secretary Loyzaga, napag-usapan natin to, and you did promise na you look into it or better off, ipapahinto yun. Anak ng dagat. Sana ba? Tuloy-tuloy pa rin ang paglapastangan sa ating black sand sa Zambales. Ito pang masaklap, libre na nga ang pagmina nila ng black sand doon, karamihan ay from China, and then ibinebenta pabalik sa ating gobyerno. Anong klaseng kabalastugan po yan? Ibinebenta sa reclamation dyan sa Pasay at sa iba pang mga reclamation sa, sa iba't ibang parte ng Pilipinas. Kumuha sila ng black sand sa karagatan natin and then, ng libre, ibebenta pabalik sa atin. Hindi ba kalokohan po yan? You guys have to explain. Matagal na pong naging pabaya kayo dyan sa D E N R. Hanggang ngayon, patuloy pa rin sa pagiging pabaya. Lumilitaw tuloy na kayo po'y mga protektor ng mga nagsisirang kalikasan. Geo, Masungi Geo Reserve. Bakit po nabigyan ng E C C ang Rizal Wind Energy Corporation o Vina Energy? Napakatagal na po na problema itong sa Masungi Geo Reserve. Hanggang ngayon, hindi po maresolba-resolba. Bakit? Sa ngalan ng ano? Sabi pa nga nila sa kanto, baka sa ngalan ng Tito Vic and Joey. Yung tatlong muka sa isang papel. Nung panahon yun, kasi hindi na nga Tito Vic and Joey ngayon eh. Yan lang po.